Plus Santorium ni Tata Raul Funilas. Ni ang anino mo'y walang kaluluwa. Walang makapagsasabing kerubing di ako tatablan ng ligaw mong bala. Ah, marahil mas mainam kung sa hangin mo ibabaling ang nakasusulasok mong hininga. Sige, karbong ko. Lilipad ako sa papawirin at sundan mong magaling ang aking bibinga. Hanggang abutin ka ng isang taklob silim. At sa pagbubukang liwayway, muling bubuka ang aking katawang lupa upang sairin ang nalalabi mong isang laksang pagtataka. Hindi mo makikita ang aking pagtataksil dahil ako, oo, ako, ako ang mabunyi mong ama. At kung anuman ang iyong huling tagubilin, makararating ito sa di mo nakitang inang laging nananalangin sa mahal na Birhen. Huwag mong kalimutang sa puntod ko'y magpunta. Asarulin ang bahaging pagkukublihan ng agnas mong baril. Ipagtundos mo ng kandila ang aking bigong kaluluwa. At sa dako roon, unti-unting maiibsan ang aking hilahil.